Yan guys, sa kahabaan ng Subic. Yan, kitang-kita mo pa yung Snake Island. Yan. Dito kami sa taas. Tinibag. Ayan yung kabayo natin. Diba? Ayan ang tatayuan ng tower na bago. Ito sa baba na to. Ayan yung tatlong engineer, ayan naglalakad. Tingnan nyo guys kung gaano kalalim to. Kung gaano kataas tong area ko ngayon. Ayan o. May nagpa-firing. Ganda dito. Yan yung mga daan na ano, inaakyat namin, yung mga tower na yan. Ayan. Yan, daan. Inaakyatan pa namin yan. Hanggang doon sa kabila, yung tower na yan, yung may daan, bakas ng daan doon. Yan, inaakyatan din namin yan. Tingnan nyo yung mga pinupuntahan namin. Ayan. Kaya pala umiikot. Yan lang. Ano, 41 eh, oh.
Ayan, gaano kalalim yan guys. Ayan. Ayan yung mga tower, ayan mga tatayuan ng tower, yung may bakas na yan. Ayan yung tatayuan ng tower. Andyan lang kami kahapon, yan. Sa may ano na yan, sa baba na yan. Ayan o. Andyan lang kami kahapon sa may Tower 39. Ayan. Ayan, dyan kami kahapon. Ayan. Ayan o, mga subdivision. Dito may isang subdivision pa rito. Pero hindi ko siya makita masyado. Pero yan o, yung dulo na yan. O. Yan, isang subdivision yan. Oh, may nagpa-firing sa baba. Yan, sa firing range yan, oh. Yan, firing range yan eh. Yan. Oh, diba? Alright guys, yan. Takpan pala. Oh. Yan, sige. At nang tayo ay i-stop muna natin ang video to. Ayan. Yan yung kabayo natin guys. Ito yung naninira ng gulong. Ayan yung naninira ng gulong. Mga bato na yan. Yan ang kalsada. Yan. Oh, bubutas ng gulong yan. Bato yan guys eh. Hindi naman lupa yan ang bundok na yan. Oh. Bato. Isipin mo, gawa ng tao, tuktok ng bundok, nakakaakyat sa sasakyan.
<sighs> Itong katatapos lang ng bagyo, guys. Ako na naman ang kauna-unahang umakyat dito. Yan. DJX Motovlog lang. Yan. Ako na naman ang umakyat dito. Wala pang ibang umakyat. Ayan yung sasakyan natin. Oh. Ba. Ayan. Isang 4x4 Mitsubishi Strada Athlete. Nakaahon na naman dito. Ayan, tayo pa lang ang umahon dito, guys. Ayan, oh. Tatapos lang ng bagyo. Yung iba ayaw umahon, takot. Pero ang Strada natin, andiyan, umahon yan. Kung ganun kalakas ang Mitsubishi Strada. Ayan, tingnan nyo, guys, yung lugar dito. Ayan, oh. Diba? So, walang imposible pag gustuhin. Kayang ahonin, no, ano, pantay lang, bundok na yun, gano'ng kataas, so halos pantay lang kami. Di ba? O, dito makikita mo. Kanina nandun tayo sa kabila. Ngayon dito na naman tayo. Makita mo yung Subic. Ayan. Ayan, yan. Kita mo. Yung buong Subic, kitang-kita mo rito, yung Susong Dalaga. Ayan. Dalaginding. Yan ang Susong Dalaga. Ayan, o. Ayan, o. Kahabaan ng Subic. Dito tayo sa taas. Diba? Siguro nakita nyo na sa upload kong una to. Pero ngayon, ito mas maluwang, mas mahaba upload nito ngayon. Oo. Diba? Ayan. Dito kami sa taas. Okay. Ayan, maraming salamat sa panonood. Ayan, oh. Ayan, DJ Maharot. DJX Motovlog. Oh, kita nyo, DJX umakyat ng bundok.